Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 20 ng Hulyo 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 8:18 ng umaga. Araw po ngayon ng linggo at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa yung mainit na balita ngayon na magdidesisyon daw ang Supreme Court. Ang Supreme Court daw maglalabas ng desisyon na i-dismiss o i-declare na illegal o unconstitutional yung impeachment. Yan po ano. Ang title ko po ngayon ay ano ang mangyayari sakaling ideklara ng Supreme Court illegal ang impeachment. Yan po. Yan po ang sasagutin natin at halos lahat po ay ng mga vloggers, yan din ang tinatalakay ngayon. Kaya naisipan ko po na magbigay ng komento, opo, patungkol po dito. Kanina pala ay tapos na ako nag-record ay pero wala palang sound. <laughs> Walang sound kaya inulit ko ngayon. 8:20 na po, ano? 8:20. Ngayon ay ang masasabi ko po dyan ay 12 daw ang kwan ano, 12 yung Supreme Court Justices natin ay appointed ni Duterte. Malamang pwede yan kasi nga tatanaw sila ng utang na loob eh. Pero kahit na ano yan, ano man ang desisyon nila, ang mali, mali. Opo, ang mali ay mali. Kahit na iisa mo na lang ang nagsasalita na ito ang tama, pag tama, tama ka. Yan po. Kahit na iisa mo na lang. Ngayon, itong gagawin nila, mali po yan. Mali <laughs> yan na idideklara nila na illegal o unconstitutional. Wala po yan sa karapatan nila. Ang karapatan lang nila kung mayroong nagsumbong o nagreklamo na dinideklara na lumabis sa kapangyarihan o abuse of authority ang Kongreso. Yun po ang didesisyonan nila. Pwede nilang desisyonan yon. Pero yung i-declare nila na illegal o unconstitutional o i-dismiss na lang nila yung impeachment, wala po yan sa kapangyarihan nila. At ito nga ano, Hindi po ako natatakot yan sa ganyan. Kasi nga, ulitin ko, ang tama ay tama. Opo, ano? Kahit na iisa mo na lang, tama pa rin yan. O, ngayon, ay ano po ang example natin? Ang example po natin ay yung nangyari nung kapanahonan ni Rodrigo Roa Duterte. Nung kapanahonan niya, diniklara niya mag-isa. Mag-isa lang niya ha, walang kongreso, walang kuwan ha, senado ha, na umalis tayo sa ICC. Diniklara niya. At may nagpetisyon si Pangilinan ata, si Kiko Pangilinan at saka si Franklin Drilon na mga senador noon na hindi dapat yan, dapat kasama ang Senado dyan kung magdeklara man at ang Kongreso kasi nga treaty po yan eh. O, ano po ang desisyon ng Supreme Court noon? O, ano ang desisyon nila? Kung alam nyo, hindi ba? Ah, pwede yan, sabi ng Supreme Court. Pwede yan na ideklara single-handedly ni Duterte na aalis na tayo sa ICC. O, pero ako alam ko mali yan. <laughs> Mali yun. O ngayon, ano nangyayari? O baka na, pinag-aaralan na po ng gobyernong Marcos na babalik tayo sa ICC. O, adi, parang dinideclare ng mga tao na mali yun. Hindi ba? Kaya ako, hindi ako natatakot po dyan eh. Yang i-declare man nila yan, ay nakikita kong mali yan, ang mali ay mali. Hindi ba? Ang tama ay tama. Ganun lang po yan. O, ipagpatuloy po natin ano, dineclare niya na tayo ay wala na sa ICC. O, sige, ano ngayon ang hinihiling nila? Hindi ba? Ano po ang hinihiling ng mga abogado ng mga Duterte sa ICC? O, ay, sir, sabi nila kung pwede interim release, hindi ba? Release. O, ano po ang sabi ng mga abogado naman? O, ay, umalis ka na dyan, eh, bakit hihiling ka pa dyan? Wala na. O, ayan po, hindi ba ang mali ay mali? Hinihiling nila ngayon na paboran sila, ay paano silang papaboran? Ang sabi ng mga attorney, hindi ba? Ang sabi po ng mga, narinig ko po yan kay Buwing Romelia eh. O, una kanya, wala na tayo sa ICC, hindi na tayo pakikinggan yan. Tama naman kasi nga, Lahat po ng mga pangyayari na nangyari after 2019, kasi 2018 tayo umalis eh, ay may 1 year pala yan na grace period. O, nung 2019, wala na tayo, kahit anong mangyari dyan, wala na silang pakialam, hindi na nila pakialaman yan. O, kung sinasabi man nila na dinukot, hindi ba, o kinidnap si Duterte at dinala, isinakay sa eroplano, dinala sa ICC, kinidnap yun, wala na silang pakialam dyan. O, hindi ba? Kung kinidnap man yan, at yan ang sinasabi nila ngayon, o, kinidnap daw. Kung ngayon, kaya naghihiling sila ng interim release, i-release. O, tatalakayin ko po yan bukas na mali yung ginagawa <laughs> ni Imee Marcos, ni Alan Peter Cayetano, at saka nila Bato de la Rosa na gagawa sila ng resolution o ng bill, gagawa sila ng batas na papaboran yung isang tao. Mali po yan eh. Mali yan. Hindi ka pwedeng <laughs> gagawa ng batas para lang sa isang tao lamang, hindi ba? Napag-aralan po namin yan sa konstitusyon. No bill of attender, hindi ba? No bill of attender na i-aapurbahan. Wala yan, hindi aapurbahan yan. Kasi iisang tao lang o iisang pamilya lang eh, ang makikinabang eh. Si Duterte lang eh. Bakit gagawa ka ng batas na ganyan? Oh, pinaliwanag po yan sa amin nung nagturo sa amin ng konstitusyon sa PIATI. Oh, pinaliwanag yung ano yung bill of attender. Oh, ganito yan kanya. May isang mayaman o gusto kumuha ng pabor o gagawa ka ng batas para paboran siya. Ay mali yun kasi iisa lang niya makikinabang eh. Maaring sa negosyo, maaring sa kung ano man yan, mayroon siyang gustong ipatupad. O gagawing batas yun, hindi ba? O ay ito, ay isang tao lang ang makikinabang dyan eh. Edi mali na yan, <laughs> hindi ba? Bill of attender po yan. Pero naliligaw po tayo. Balikan po natin itong sinasabi ko na ang tatalakay ko ay ano ang mangyayari sakaling ideklara ng Supreme Court na o i-dismiss ng Supreme Court ang impeachment. Ay wala pong problema yan para sa akin kasi nga ang tao po, yung mga lumalakad dyan, ano, wala naman mga bayad yan eh. Ang gusto lang nila katotohanan, ang gusto lang nila ay yung righteousness.
Yun po ang gusto nila. Seek first the kingdom of God and His righteousness, hindi ba? O, and all these things will be added unto you. Ngayon, kasi po, pag ang mga, sabihin na natin, ang ibang senador ay tahasan ng sinasabi na i-dismiss nila yan, ay, kuwan po yan, yung, kasi gusto nilang i-dismiss, kasi nga hindi makaharap si Sara. Nasa kadiliman si Sara, hindi ba? O, kampon po sila ng kadiliman yan. Kung ayaw nilang ipaharap o ayaw nilang ipakita sa bala na, hindi ba? O, ayaw nilang ipakita yung bank record. Kasi yun po ang pinakamabigat na kwan eh, na sisira sa mga propaganda ni Duterte noon na siya ay magaling, hindi ba? Na siya ay anti-drug. Ay kung makikita doon na binibigyan sila ng pira o yung bank account ay hinuhulugan ng pira ng 50 million o every 6 months ata, 50 million ang hinuhulog na nanggagaling sa drug lord, ay paano silang paniwalaan dyan, hindi ba? Paano maniniwala ang tao yan? Kaya nga ayaw nilang ipagpatuloy at ito nga ginagamit nila ang Supreme Court. Opo. Para i-delay ng i-delay siguro yan. Ay sila kasi ay mga politiko sila, ay haharap sila yan eh. After 3 years, hindi ba? After 3 years, eleksyon na naman. O after 6 years, haharap sila. O ay madidelikado sila. Kahit na pasabihin natin na naaayos nila ang eleksyon, dahil nga computer ang bumibilang, isang tao lang o dalawang tao lang ang mag-ayos doon sa computer, pwede na eh, hindi ba? At yan ang nangyari noong 2019, hindi ba? Panahon po ni Duterte. O, 2019 at saka 2022. O, yan ang nangyari. O, ganun po kasama ang tao, ganun po kalakas ang loob ng tao. Kahit na zero ang <laughs> kahit na hindi po nangyayari yan. Kahit na zero ang oposisyon, oh, papalakpak pa sila. Oh, ganun po yan, ano? Ngayon, ang sinasabi ko po dito, hindi po mawawalan ng pag-asa ang mga tao. Kahit ideklara yan. Kahit na ideklara <laughs> nila ng Supreme Court, Supreme Court lang po yan. At may mga record po tayo na ang mga desisyon ng Supreme Court ay nagbabago. Opo, pabago-bago o kaya ay, ayan nga, hindi ba? O, ngayon, ay nasisita na yung desisyon ng Supreme Court noon na pwede, sabi nila eh, pwedeng alisin tayo ni Duterte sa kwan, sa ICC. Mag-isa niya, hindi ba? Mag-isa lang niya, i-declare niya. O, ay ngayon, ay kailangan pala nilang ICC at saka pinag-aaralan na po ng gobyerno ngayon na papaano tayo babalik o may tsansa ba na babalik o adi mali sila, <laughs> hindi ba? O kaya ako hindi ako natatakot diyan eh. Ang tama ay tama at ang mali ay mali. Yan po ano. Ngayon, hindi po mauubusan. Hindi po mauubusan ang lakas ng tao kung ang hinahanap ay katotohanan, kung ang hinahanap ay yung righteousness. O, ano ang tama, hindi ba? Hindi mauubusan po ng lakas yan. Ang mga tao ay maglalakad o ilalakad nila yan. Opo, ano ba ang totoo dyan? O, samantala, ano, ihahambing ko lang po, ano, samantala, yung mga kampon ni Duterte, yung mga senador na yan, o yung mga vloggers na yan, kung sino ba yan, o yung mga binabayaran nila dyan, hindi ba? Ako alam ko binabayaran eh. Yung kwan po eh. Yung mga nagkukumin dyan sa YouTube o yung mga vloggers, binabayaran po yan. Kasi, iistorya ko lang po sa inyo, ano, dalawang estudyante ko na tinuruan ko nung engineering po, 3 taon ko silang tinuruan, kilala ko po sila. Kilala ko sila kasi 3 taon po eh, ay kwan po yan eh, probinsya po yan eh. O, kilala ko yung sino sila o ano, ano sila. Nakadebate ko po sa kwan yan, sa Facebook. Nakadebate ko. O, ay pero bandang huli, ay grupo pala sila. O, pinutakti ako. Kaya alam ko eh na binabayaran sila. Ngayon, bandang huli, nung napansin ko, iba nang sumasagot eh. Iba na eh. Ginagamit yung account nila, ay nagdideklara na ay kilala ko po sila yan eh. O, ay iba na ang sinasabi, <laughs> hindi ba? Kaya kako, may handler ito at may mga bayad ito, sabi ko. Kaya hindi ako natatakot dyan. At yun po ang mawawala o mababawasan. Pag nabawasan po yun, yung pabor na nakukuha ng mga senador, o kaya ay yung promise ay hindi na natutuloy, katulad nung kay Ragos, hindi ba? Ay inamin na ni Ragos na siya ay tinakot. Hindi ba? Inamin na ni Ragos na sila ay kwan, yung pinwersa lang, hindi ba? O siguro ay yun nga, mga pabor siguro, nakakauwi ng bahay, ganyan, o O kung ano man yan, hindi ba? At yun ang hihina ng hihina ay aalis din yan. Aalis din sila sa ganyan. Bago po ako magtuloy-tuloy ay nais ko munang batiin po muna ito, ano, itong mga sumusubaybay sa atin. Pussycat, Doris May, salamat po sa inyong lahat. Antonino, Ronel, AB Cumpio, Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User NB, Parot Parot, Pams Naranja, Romir Solier, salamat po sa inyong lahat. Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Juna Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Jr. Rojas, Hael Villar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Muong Briag, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyo lahat. Ito naman po ang mga vloggers na rekomendado ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, PMTJR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapian Yart at Ago, Demjus Journey at Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. Ang sinasabi ko po ay huwag po tayong mag-alala dyan sa ganyan. Opo. Kasi nga, kung sino yung naglalakad ng totoo at naglalakad ng righteousness, yun po ang magwawagi dyan. Pahina ng pahina po sila yan kasi nga mababawasan yung mga kwan nila, mga kapritso nila o yung mga pabor na nakukuha nila. 1 Peter 5:8, be sober, be vigilant because your adversary, The devil walks about like a roaring lion, seeking whom they may devour. Ayan po ano. Gusto ko lang po ito ipaliwanag, ano, be vigilant. Kailangan maging vigilant tayo, mapagmasid, ano, kasi nga ang kalaban natin ay parang yung diablo, sabi niya, at lumalakad na parang umaatungal na leon na humahanap ng kanyang makakain o masisila. Ayan po ano, ay bakit ko naman na pinili yan na sila ay alipin ng diablo o sila ay kampon ng diablo? Kasi nga ayaw nilang humarap sa liwanag. Si Sara Duterte ayaw humarap sa impeachment kasi nga mabubuko yung mga bank record nila. Yan po ano, kaya nga kampon sila ng kadiliman. Ayan po ano, be sober, be vigilant because your adversary, the devil, hindi ba? Oh, hindi ba? Ayaw humarap eh, kampon ng kadiliman po yan. At isama na po natin yan, yung mga senadores na yan. Pero palagay ko, aatras din sila yan eh. Kasi nga, kung marami ng tao, hindi ba? O, kung marami ng tao ang nakakadiscover sa kanila, ay hihinto rin yan eh. Alangan naman na ipapalit nila yung kwan nila, yung pamilya nila. O. 2 Corinthians chapter 11 verse 14, and no wonder, sabi po ni Paul, ano, and no wonder for Satan himself transform himself into an angel of light. Ayan po eh. Kahit na nga yung Satanas, hindi ba? O, yung mga fallen angel, hindi ba? Nagpapanggap po sila na sila ang angel of light. O, nagpapanggap po sila. Kaya nga itong mga tao naman ito ay kunyari lang yan na sila ay magaling, sila ay sa totoo, at sila ay sa katarungan. Wala. Hindi ba? Mapapansin natin yan sa mga gawa nila. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. Kaya kung sasagutin natin po yun, ano ang mangyayari sakaling ideklara ng Supreme Court ang illegal ang impeachment, ay huwag po tayong mag-alala dyan. Kasi nga nare-reverse din nila yan eh. O kaya later on na yung malalaman na mali yan. Opo, at binigyan ko na po kayo ng example, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At sana ay may natutunan tayo at dalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa ay bigyan niya tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po. Salamat po ng marami. Salamat po.